Ako nga pala si Puko, ang lokong welder. Ayan. At syempre, pag wala sa construction, ganito ang aking trabaho. Oh, transition agad. Ayan. Nandito ako ngayon sa sarili kong fabrication. Ayan, ah, bonggang-bongga, gagawa ko ng lamesa para dun sa order ni Kuya Jerry. Yes, siya na rin ang bumili ng materialis natin dyan. At syempre, kailangan nakamaskara para safety ang mata at maganda ang hinang niya. Pagkatapos tiktikin, aking ipapakita ito ng itsura ng pagkahinang sa kanya. Op, transition na mala James Bond ang datingan, magsusukat lang pala ng tubular na pangpahalang.
At pagkasukat, dapat putol ka agad. Yan ang papakita natin. O yan, o di ba? Ang bilis. Ganun sana. Tapos, ayan, nakakabit na siya. Ay, syempre, magpo-full weld na gamit pa rin ang ating mahiwagang maskara na nabili ko sa Santa Maria. At pagkatapos magsilip-silip, tirahin ng paganyan, pag ganon, ayun, mm, kapit na, o di ba? Pakita pa ang putol na kamay ni Puko ang lokong welder, kitang-kita naman ang ebidensya.
Pagkatapos tirain sa kanan, tirain sa kaliwa para kabilaan ang birada sa kanya. Siyempre, dyan may tibay, pagkakabilaan, yung ilalim, meron na ring hinang yan, yung ibabaw ang hindi walang hininang para di maging kuba ang itsura. Pagkatapos tumira sa camera ay mangharot muna, ah, dila, mm, di ba? Tapos, ayan, tirahin uli yung kabila para matibay, silip-silipin muna. Pag nakita ng magandang figura, biradihin na natin ng welding na diretsuhan sa kanya. At syempre, tubular yan, hindi naman natin pwedeng i-full weld na gaya ng alam ninyo yan. Dahil mabubutas at malulusaw dahil yero ang tubular na iyan. Pero one point five ang in-order ko, hindi ko alam kung accurate na one point five ito, bakit ang pintura ay kulay green sa dulo. Pero may pinturang kulay pula sa may bungad niya, kaya naging kulay niya tuloy ay orange na, hindi na pula. At syempre, pag-yari dyan sa pangalawa, titirahin na natin yung pangatlo para natin maipakita, nagbabaga pa yung una-una. Ayun o, oh, di ba? Pagkayari niyan, ipapakita na natin, magte-testing na rin tayo kung matibay at masusubukan nga bang talaga. Baka naman mamaya pag pinatungan ng ulam ay maggulong-gulong na sa baba ang ulam nila. Oh, okay, alright na raw. At syempre nagbabaga pa siya, pero di na natin titiktikin. Okay sa alright na yan, testingin na.
So, ayan, tibay test tayo. O, di ba? O, o, o. So, hanggang dito na lang yung aking video. Ah, maraming maraming salamat at huwag niyong pakalimutan paki-like, share, uh, follow naman yung ating F B page. Ayan. Puko ang Lokong Welder at magpapaalam na muna ako. And goodbye. Bye-bye. Bye-bye. Bye.